Hello Grade ten! Magandang araw! Upang hindi tayo mahuli at patuloy niyong matutunan ang ating mga aralin sa Araling Panlipunan sampu, kahit may mga bagyo at pagkansela ng pasok sa paaralan, gumawa ako ng video lesson para sa inyo. Tara, simulan na natin. Sa video lesson na ito ay ating tatalakayin ang anyo ng globalisasyon. Sa unang bahagi, alamin muna natin kung ano-ano nga ba ang layunin ng ating paksa ngayong araw o tinatawag nating Most Essential Learning Competencies. Pagkatapos ng talakayan natin, ang mga mag-aaral ay inaasahang matutukoy ang iba't ibang anyo ng globalisasyon, maiuugnay ito sa pang-araw-araw na pamumuhay, at masusuri ang positibo at negatibong epekto nito. Bilang pagbabalik-aral, alalahanin natin ano nga ba ang kahulugan ng globalisasyon. Ang globalisasyon ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na nararanasan sa iba't ibang panig ng daigdig ayon ito kay Ritzer noong two thousand eleven. Sinasalamin nito ang makabagong mekanismo upang higit na mapabilis ng tao ang ugnayan sa iba't ibang bansa. Ngayon, talakayin na natin ang paksa natin sa videong ito. May tatlong anyo ng globalisasyon. Ito ay ang ekonomikong globalisasyon, globalisasyong teknolohikal at sosyokultural, at ang globalisasyong politikal. Simulan natin ang unang anyo ng globalisasyon, ang ekonomikong globalisasyon. Ito ay tumutukoy sa kalakalan ng mga produkto at serbisyo sa iba't ibang bansa. Mabilis na nagbabago ang paraan ng palitan ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng mga bansa sa daigdig sa nagdaang siglo. Kinakikitaan ito ng pag-usbong ng mga malalaking korporasyon na ang operasyon ay nakatuon hindi lamang sa bansang pinagmulan kundi maging sa ibang bansa. Kilala ang mga malalaking kumpanya na ito na nahahati sa dalawang kategorya ng pandaigdigang korporasyon. Ito ang Transnational Companies or T N Cs at ang Multinational Companies o M N Cs. Ayon sa United Nations Commission on Transitional Corporations and Investment, ang Transitional Companies or T N Cs ay tumutukoy sa mga kumpanya o negosyong nagtatatag ng pasilidad sa ibang bansa, kung saan ang kanilang serbisyong ipinagbibili ay batay sa pangangailangang lokal. Binibigyan sila ng kalayaang magdesisyon, magsaliksik at magbenta ng mga unit na ito, ayon na rin sa hinihingi ng kanilang pamilihang lokal. Marami sa kanila ay kumpanyang petrolyo, I T, consulting, pharmaceutical at mga kauri nito.
Halimbawa nito ang kumpanyang Shell, Accenture, Telus International Philippines at GlaxoSmithKline or G S K. Ilan sa mga halimbawang produkto ng G S K ay ang Aquafresh at Sensodyne. Samantala, dumako naman tayo sa multinational companies or M N Cs. Ang multinational companies o M N Cs ay ang pangkalahatang katawagan na tumutukoy sa mga namumuhunang kumpanya sa ibang bansa. Ngunit, ang mga produkto o serbisyo na ipinagbibili ay hindi nakabatay sa pangangailangan lokal ng pamilihan. Ilan lamang sa mga halimbawa nito ang mga sumusunod: Unilever, Procter and Gamble or P and G, McDonald's, Coca-Cola, Starbucks, Toyota Motor at iba pa. Bukod sa mga nabanggit, ang pagdami rin ng outsourcing companies ay maituturing na manifestasyon ng globalisasyon. Hindi na bago sa atin ang konsepto ng outsourcing dahil marami na ang gumagamit nito, partikular na sa malalaking pribadong kumpanya. Ano nga ba ang kahulugan ng outsourcing? Ito ay tumutukoy sa pagkuha ng isang kumpanya ng serbisyo mula sa iba pang kumpanya na may kaukulang bayad. Ang pangunahing layunin nito ay mapagaan ang gawain ng isang kumpanya upang mapagtuunan nila ng pansin ang sa palagay nila ay higit na mas mahalaga. Magbigay tayo ng halimbawa. Isang halimbawa nito ang paniningil ng utang ng isang institusyong pinansyal sa mga credit card holders nito. Sa halip na sila ang direktang maningil, minabuti ng ilang kumpanya na i-outsource mula sa ibang kumpanya ang paniningil sa kliyente sa kanilang pagkakautang. Dahil dito, mas napagtutuunan nila ng pansin ang higit na mas mahalagang bagay tulad ng agresibong pagbebenta ng kanilang produkto at serbisyo na nagbibigay naman ng malaking kita sa kanila. Kung gagawin nating batayan ang layo o distansya sa pagmumula ng kumpanyang siyang magbibigay ng serbisyo at produkto, maaaring uriin ito sa mga sumusunod. Meron tayong tatlong uri ng outsourcing: ang offshoring, nearshoring, at onshoring. Ang offshoring ay ang pagkuha ng serbisyo ng isang kumpanya mula sa ibang bansa na naniningil ng mas mababang bayad. Actually, saksi ang Pilipinas sa ganitong uri ng outsourcing. Sa pagnanais ng mga outsourcing companies mula sa United States at sa mga bansa sa Europa na makatipid sa mga gastusing kalakip ng nasabing serbisyo, minarapat nilang kumuha ng serbisyo sa mga kumpanya mula sa bansang Asyano, tulad ng India at Pilipinas, dahil mas magiging mababa o mura ang bayad sa mga ito.
Patunay rito ang dumaraming bilang ng call center agent dito sa ating bansa at yung mga call centers company na pag-aari ng mga dayuhan na namumuhunan at ang ilan ay mula sa United States, United Kingdom at Australia. Malaking bilang ng mga graduates natin ang nagtatrabaho sa call centers dahil syempre sa mataas ang sahod na ibinibigay ng mga ito sa mga empleyado. Malaki ang naitutulong ng industriyang ito sa pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa pangalawang uri ng outsourcing, ito ang tinatawag na nearshoring. Ito naman ay tumutukoy sa pagkuha ng serbisyo mula sa mga kumpanya sa kalapit na bansa. Halimbawa, ang bansa tulad ng China na nasa Asia ay kumukuha ng serbisyo sa Pilipinas. Ang panghuling uri ng outsourcing ay onshoring. Ito ay tinatawag ding domestic outsourcing. Ito ang pagkuha ng serbisyo sa isang kumpanyang mula din sa loob ng bansa na nagbubunga ng higit na mababang gastusin sa operasyon. Magbigay tayo ng halimbawa. Ang isang korporasyon na nasa Manila ay kukuha ng serbisyo mula sa ibang lugar sa Pilipinas tulad ng Davao. Hindi lamang sa ekonomiya makikita ang manifestasyon ng globalisasyon. Mapapansin rin ito sa ikalawang anyo ng globalisasyon. Ito ang globalisasyong teknolohikal at sosyokultural ng mga bansa sa daigdig. Ano nga ba ito? Ito ay tumutukoy sa mabilis na pagtangkilik ng mga tao sa paggamit ng teknolohiya tulad ng cellphone, computer, at internet na nakapagbibigay daan sa mabilis na pagpapalitan ng impormasyon at kultura ng iba't ibang bansa. Mabilis na tinangkilik ng mga mamamayan ng developing countries ang paggamit ng mobile phones. Ito ay nagsimula sa mauunlad na bansa. Nakatulong itong teknolohiyang ito sa pagpapabuti ng kanilang pamumuhay. Sa paggamit nito, mabilis na nakakahingi ng tulong, lalo sa panahon ng mga kalamidad. Sa paggamit din nito, napapabilis din ang transaksyon sa pagitan ng mga tao. Kung mabilis na binago at binabago ng cellphone ang buhay nating mga tao, higit na pagbabago rin ang dinala ng computer at internet sa atin. Ito ay naging kaagapay na natin sa pagbibigay ng iba't ibang serbisyo tulad ng email, yung mga Yahoo, Gmail, at iba pa. Ito ay nagagamit natin sa mabilis na pag-a-apply ng trabaho sa mga kumpanya kahit malayo ang distansya ng opisina nito.
Mabilis din ang pagkuha ng impormasyon at balita, at pagbili o pagkuha ng mga produkto at serbisyo na mas kilala sa tawag na e-commerce. Ito yung mga online shopping na tinatawag. Marami tayong online shop sa ngayon tulad ng Shopee, Lazada, TikTok, Amazon at iba pa. Kaugnay din nito ay ang mabilis na pagdaloy ng ideya, konsepto at kultura ng isang bansa patungo sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga halimbawa ng globalisasyon na may kinalaman sa kultura ay ang mga sumusunod na larawan. Sayaw, pagkain, idolo, musika, at pananalita. Ang lakas ng mga impluwensya ng halimbawang ito ay makikita sa pananamit, pagsasalita at pakisalamuha ng maraming kabataang Pilipino sa kasalukuyang panahon. Makakarinig tayo sa ating mga kabataan ngayon ano, na sinasabi, "Anyong, sawadika." May mga pagkakataon na tayo rin ay gumagawa ng sariling bersyon ng kanilang kultura na nakikita natin sa mga online platforms tulad ng TikTok, Facebook at iba pa. Dumako na tayo sa panghuling anyo ng globalisasyon, ang globalisasyong politikal. Kaugnay ng mabilisang paglaganap ng globalisasyong ekonomikal, teknolohikal at sosyokultural ay ang paglakas ng globalisasyong politikal. Ito ay ang mabilisang ugnayan sa pagitan ng mga bansa, samahang rehiyonal at maging ng pandaigdigang organisasyon na kinakatawan ng kani-kanilang pamahalaan. Ang mga kasunduan sa pagitan ng mga bansa ay nagbibigay daan sa epektibo at episyenteng ugnayan ng mga ito na nagdudulot naman ng mabilis na pagpapalitan ng mga produkto, serbisyo, ideya, kahusayang teknikal at maging mga migrasyon ng kani-kanilang mga mamamayan. Ang ugnayang diplomatiko ng Pilipinas sa Australia, China, Japan, South Korea, Thailand, U S at iba pang bansa ay nagdala ng mga oportunidad pang-ekonomika at pangkultural sa magkabilang panig. Halimbawa, ang economic at technical aid na ibinibigay ng ibang bansa sa Pilipinas. Nariyan ang JICA Project ng Japan, BEST Project ng Australia, military assistance ng U S at mga katulad nito. May magandang dulot ang globalisasyong politikal kung ang layunin nito ay tulungan ang mga bansa upang higit na maisakatuparan ang mga programa at proyekto na mag-aangat sa pamumuhay ng mga mamamayan nito.
Maaari rin itong maging sagabal sa pag-unlad ng isang bansa kung ang kanilang interes ang bibigyang pansin. Maaari. Bilang panghuli, laging tandaan, hindi mapaghihiwalay ang manifestasyong ekonomikal, kultural, at politikal sa usapin ng globalisasyon. Ang mga ito ay sabay-sabay na nagpapabago ng buhay ng maraming tao, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. Kung natapos mo ang video lesson na ito at sa palagay mo ay nakatulong ito sa'yo, huwag kalimutang pindutin ang heart react, i-share ang video, at i-comment ang iyong pangalan at section sa ibaba. Para naman sa iba pang video lessons na makatutulong sa pag-aaral mo, maaari mong i-visit at i-follow ang ating page, The Positive Mind. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating aralin. Paalam!